Na-establish natin na nagtayo siya ng maraming companies, okay? Para pwede nilang palabasin na sila-sila mismo, tatlo, apat na company niya, papasok sa isang bidding. Eh, so kung matalo yung tatlo, meron pa rin isa. So mananalo siya, siya pa rin ang makakakuha ng project niya sa DPWH. Common practice yan sa mga bidding sa DPWH. Magpapasali yung isang tao ng apat o lima niyang kumpanya at pagkatapos, yung tinatawag dito, bidding-biddingan <laughs> kung tawagin nila. Kunwari may bidding pero isa na may-ari, isa na lang makakuha nun dahil apat o limang company niya ang sumali doon sa bidding.
Napansin si Chiqui Vergel po ito, no, Senator Erwin. Napansin ko kanina sa hearing yung I think one of the people from Wawao Builders, no? Nag-call siya sa kanyang, tama ba yung term ko, right versus self-incrimination. May not be the first, no? It will not probably not be the first. Baka moving forward may ganun din. Eh paano po natin malimitahan po kaya natin ito?
Next time, actually, medyo <laughs> mabait yung mga senador ngayon. Kaya hindi sila cinite for contempt. Pero sabi nga ni Senator Jinggoy, sabi ni Chairman Dante Marcoleta, next time, sa next hearing sa September 8, we will really cite them for contempt para pwede silang ikulong doon sa ibaba hanggang sa magsalita sila. Kasi halatang halata naman nagsisinungaling na yung representative ng Wawao Builders. And we believe he is not the owner of Wawao Company. Ito ay isang ordinaryong empleyado lang na nag-represent na nagkukunwari na siya ang presidente pero hindi naman siya ang presidente ng company na yon.
So next time po, no, ganun na yung mangyayari. Kukulong na hanggang
Including si Sarah Discaya, pag nakita po namin dahil huling-huli na po nagsisinungaling eh. Talagang nagla-lie na ho siya. So sabi na nga ni Chairman Marcoleta, eh marami bang espasyo dyan? Sabi <laughs> namin, sabi nung Senate Security, may dalawang kwarto po dyan, kaya mag-accommodate ng apat hanggang anim katao. So that's what we are going to do.
Mm.
Sorry, Senator, yung sinabi po ninyo na huli na nagsisinungaling si Discaya, anong punto po yun na nagsinungaling siya?
Sinungaling po siya. Sinabi niya na nag-divest na po siya eh. Na wala na po siyang investments doon sa company na yun, yung Timothy na yun, etc., yung iba pang companies. Pero how come siya pa rin po ang CFO, Chief Financial Officer?
Mm.
Eh, hindi ka po magiging Chief Financial <laughs> Officer kung hindi ka part owner pa rin ng company na yun. So, doon po kaagad, eh, huli na kaagad ho siya.